Yo, what's up guys? Uh, meron tayong uh, video ngayon para sa isang malaking balita, no, sa larangan ng mga kalapatiran dito sa North Caloocan, no. Nakakalungkot na balita to guys kasi isa na naman pong kalapatids natin ang nahuling uh, nandaraya di umano sa isang club dito sa Camarin, Caloocan. Yun guys, no. Uh, pangalanan na natin siya guys. Total kalat naman na siya sa uh, G C ng mga kalapatid, no. Ang pangalan niya is Paulo Puson. So hawak niya is meron siyang hawak na certificate, six overall at saka twelve overall champion, no. Uh, so ito nga guys, no, pakita natin yung video kung saan uh, nahuli di umano itong si sa Sir Paulo Puson. Shoutout sa iyo ha, kalapatids, no. Nakakalungkot ako, nalulungkot. Nalulungkot din ako sa nangyari sa iyo, no, na ikaw ay medyo naakit. Siguro may side bet ka na five hundred o one thousand o two thousand, three thousand. Di natin alam, no, kung ano yung diskarte mo, pero ako ay nalulungkot sa iyo bilang isang kalapatids mo. Nalulungkot ako sa nangyari sa iyo. Sana hindi natin ginagawa yung mga ganyang bagay. So guys, eto, uh, shout, bago tayo mag-umpisa, no, shout out muna kay uh, Sir Arnold Mendez, uh, Alan Perez, tapos kay kay Kuya Noy, no, sa Tala. And siya yung may hawak ng loading dito sa Tala kay Kuya Noy. So yung mga kalapatids na dikit natin, Mac Buelba, Jigin Oliver, yan. Sa Team Bukid. Ayan, kung sino man kayo, mga Team Bukid, mga naririnig ko lang sa G C. Shout out sa inyo. So eto nga guys, no, yung video, no. Ang nag-send nito, hanapin natin nag-send, no. So ito, sinend din to sa G C ng Malaria, no, Malaria N F C. Tapos sa G C ng ito si Edward, no? Edward. Ito si Kuya Ara, si Kuya Noy mismo to, si Eduardo. So siya yung nag-send ng ano, no, ng video. Ito. Edward Lopera, no, shout out sa iyo, Boss Noy. So ito yung kanyang ano, siya yung nag-send sa G C.
Tignan natin guys. No? Panoorin natin. Kasi hindi ko makuha yung video eh. Ayan.
Paulo Puson, sinubukan mo na namang mandaya.
Paulo Puson.
Ngayon, nahuli kita. Sinusubaybayan lang kita eh. Binabantayan ko yung bawat kilos mo. Yung inistikiran kong ibon, yung checkered, hindi mo kinarga. Binalik mo sa training box mo. Ayan yung ibon mo. Ayan pa sa'yo. Wala mga sticker yan. Ayan, sa'yo pa yan, oh. Wala rin sticker.
Ang dami, no? Ilang ibon to, di niya kinarga.
Pasensyahan tayo kung bukas hindi ka makapag-clock. Hindi ko i-include yung ibon mo. Ayan. Bahala ka. Hindi ka na makakapaglaro rito sa akin. Hindi ka na makapagkarga. Ayan ah, apat na ibon. Tatlo yung kanya dyan. Ayan. Ayan, may ebidensya. Paulo Puson, pasensyahan tayo.
No! God, please, no! No! No!
So, yun na nga guys, no? Hindi na mapagkakaila. May ebidensya tayo dito sa nagpost, no? Nakakalungkot guys, no? Nangyayari pala to sa larangan ng pag-iibon, no? May mga dayaan talaga din palang nangyayari. So, ito guys, para sa kaalaman ng mga newbie, no? Hindi tayo nagmamarunong dito guys kasi newbie rin tayo. So, sinama lang natin ito sa vlog. Ah, uh, ayun, ganito pala, no? Biruin mo ang nangyayari pala dito guys. Ah, uh, siguro, hindi, konektado din siya dun sa loading area o pwedeng konektado din sa truck, no? Hindi natin masabi kung paano. Pero ang nangyari dito guys, iniwan niya yung ibon niya. Hindi niya nilagay dun sa crates kung saan. Kasi ganito yun eh, pag kinarga mo yung ibon mo, may nilalagay dun sticker, no? Pag nilagay yon, usually yung ibang club, sila yung kumukuha ng ibon, pinapalagay nila dun sa crates para uh, maisama dun sa mga uh, may sticker, tas ilalagay sa truck, ihahagis kinabukasan. So, anong nangyari dito guys sa uh, kay Paulo Puso, no? Uh, iniwan niya yung ibon niya. Ibang ibon yung nilagay niya ron para prop siguro. No, nilagay niya din ibang ibon sa crates. Tapos, yung ibon na dinistikiran niya, nilagay niya sa training box niya ulit. Tapos, hindi niya sinama doon guys sa mga ihahagis. So, ang nangyari nito kanina kasi, nagbasa ako ng G C, no? Teka, balikan natin to guys, ha, yung G C na to. Guys, eh, ayan o, N C P F, no, dito yung nag-post eh. Tingnan natin guys, ha. Balikan natin, mag-recall tayo.
Ito, to, nagtaka kasi ako, guys. Kasi ganito, ayan o. Ito, pansinin nyo ha. Pansinin nyo. Ito ang sinabi ni Kuya Noy. Ito yung pinagkakargahan namin sa Tala, no, North Caloocan. Ang release ng ibon is six thirty Lucia, Louisiana. So nagtaka ako, nagulat. Nangyayari naman to na naghahagi sila ng maaga. Pero nagulat ako kasi kanina, buti na lang maaga tayo nagising, no? six thirty, so kumakain ako nito sa Sabano. Kasama ko yung pa-, ang pamilya ko, no? Kumakain kami sa Sabano. Nagulat ako six thirty, kaya napauwi ako na maaga. Tapos, nag-check ako sa Kubo. Ito, ako pa nga nag-post nito guys eh. Pansinin nyo, seven oh five naman ang release ng ibon. Pero bakit inano sila ng six thirty? So, yung pala, may hinuhuli na silang dayaan, no? Ang sabi ko dito, seven oh five ba o six thirty? Ang dami na nagdaanan na ibon. Yan. Tapos, ito, nabasa na natin to guys. Siyan siya na mga boss, sinet namin ng six thirty release na dapat seven oh five. Gusto lang namin malaman kung mag-clock si Paulo Puson. Yon. So, ganito nangyari, no? Since na, since na ang ibon ibinitawan ng six thirty, approximate dapat, dapat, ano yon. Nakita ko rin naman eh, unang set ko nito, lumabas nga ng six thirty dito. So, ang, ang datingan ng ibon, mga around seven something, seven mahigit. seven mahigit yung ibon. So, ang nangyari, kung isinet ng six thirty binitawan, ma-, mag-, magka-clock to si Puso ng around seven something, seven ten, seven oh five. Siguro, naguluhan siya, no? Nag-clock siya bigla, hindi niya alam, bibitawan pa ng seven oh five. So, ang mangyayari, kung magka-clock siya ng seven ten, seven twenty, eh, medyo ano nga, medyo karum, kahina-hinala nga na parang nag-teleport yung ibon niya ng napakabilis. So, bigla na natin nabasa to. No? Ulitin natin, no? Yan. Para sa kaalaman ng mga nanonood.
Paolo Puson, sinubukan mo na namang mandaya.
Hmm.
Ayun, nahuli kita. Sinusubaybayan lang kita eh. Binabantayan ko yung bawat kilos mo. Yung inistikiran kong ibon na checkered, hindi mo kinarga. Binalik mo sa training box mo. Ayan yung ibon mo. Ayan pa sa'yo. Wala mga sticker yan. Ayan, sa'yo pa yan, oh. Wala rin sticker. Hmm. Pasensyahan tayo kung bukas hindi ka makapag-clock. Hindi ko i-encode yung ibon mo.
Grabe, no?
Ayan.
Ay, nako, nakakalungkot, guys.
Bahala ka. Hindi ka na makakapaglaro rito sa akin.
Katulad niyan.
Hindi ka na makapagkarga. Yan ah, apat na ibon. Tatlo yung kanya dyan.
Yan. Ayan, ebidensya. Paulo Puson, pasensyahan po tayo.
No. So yun guys, narinig nyo na, no? So Paulo Puso, no? Tapos nag-announce na yung mga club. Itong punishment niyan pag nandaya ka sa mga ganito. So ito, ayan ang kapalit niyan, no? Paulo Puson, permanent ban to S J. Yan. Lahat ng nakadikit kay S J. Kasi malaking malaking club to si S J eh. Ito, ang kargahan nito sa may Francisco malapit, no? Gum- Francisco Gumaok, no? Yung tapat ng Phoenix. Shout out kay Boss Ron, ha? Yung mahawak diyan ng ano ng S J sa may San Jose del Monte. Shout out po sa inyo. So ayan. So ban na siya, no? Yan ang kapalit ng ginawa niya. So yung pala yung ito pala yung totoong nangyari doon guys, no? Ito pala, panoorin niyo.
Mga boss, ang totoong nangyari sa release kanina is seven oh five. Kasi may, may kinlaro kaming isang player sa isang uprated club natin, sa loading station natin. Eh, dinukot yung ibon, apat yung kinarga, yung inistikiran is, na isa is uh, nawala. Bali, nilibang niya yung nagpapaloading doon
No, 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 no.
para makuha niya yung ibon na may sticker na sinali sa pulis. Ngayon, kagabi pa lang, pinag-uusapan na namin na ano yung paraan para ano, para mahuli namin siya. Kaya ang napagdesisyonan namin, palalabasin na six thirty namin papakawalan yung ibon. Pasensya na po sa inyong lahat. Eh, gusto lang namin maka, makasiguro, makasiguro sa ginawa ng humabol na naman sa kalendaryo. Pero ang totoong release is uh, seven oh five namin napakawalan sa Luciana, Luciana, Laguna. Pasensya na po sa inyong lahat. O, kayo na po ang bahalang maglagay sa panibagong humabol na kalendaryo. Walang mandarayang tumatagal. Huwag na lang po nating tularan.
Pa-share na lang po ha, pasensya na po sa lahat. seven oh five po ako nag-release. Pinalabas na lang po namin na walang signal dun sa area para ma sigurado at maaga siyang mag magka-clock. Ayun na nga yung nangyari at yun ang lumabas sa tawas.
Kunin mo yung Grab, andyan na. Sa soft drinks.
Yung sa pinagkarga niya, automatic, eh, hindi niya in-encode para mag-report sa kanya na invalid yung yung clock niya. Ba, ang layo, ang layo ng ang layo ng
So, ayun no, guys, no. So, ayun ang punishment, no, pag nakagawa ka ng violation sa mga club, no. Uh, ito ang kapalit, no. Mababan ka na sa lahat ng club. So, nakakalungkot, no. Ang dami mong pinakaing patuka, no. Nagbumili ka ng derby mix, tapos pang panris mix, no, yung mga, ewan ko kung ganun pinapakain mo. Kasi ako pagkain ng ibon ko, kumbaga sa pagkain ng tao, parang ano yan eh, parang Krispy Kreme saka crispy pata yung pinapakain ko. Ganun kami magmahal ng alaga. Ngayon, pero hindi kami manalo-nalo, no? Ang hirap manalo. Tapos, malalaman mo, no, yung mga kalaban mo, ganyang klase. So, nakakalungkot, no? Nakakaiyak kasi ban na siya. Kung nanonood ka, no, Paulo Puson, ay, nakakapanghinayang. Ang hirap mag-build ng pangalan sa industriya ng pag-iibon, no? Tapos, nag-build ka ng pangalan mo sa ganitong paraan, no, pandaraya. Sayang, no, kung yung mga uh, nilaro mong certificate, no, kung legal yun, six overall saka twelve overall champion, nakita ko sa post, no. Kung yun legal na sa pamamaraan mo, no, mag, hindi na rin magiging valid kasi dahil nahuli ka ng daya. Ganun kasi, pare, mga tropa eh, kalapatids. Pag nahuli kang nandaya, no, hindi mo kaya, hindi mo na pwedeng patunayan na uh, yung mga panalo mong recently, no, yung mga recently mong panalo, hindi mo na pwedeng patunayan na yun legal kasi nahuli ka sa pandaraya eh, no. Walang kaibahan to dun sa kilalang pansier na, mal, na ano na talagang yung kinukunan pa ni Tropang Jigin Oliver ng ibon, no, yung isa niyang kinukunan, nahuli rin na nandaya, no, malaking mga kasabayan yun ng mga alamat. Ayun, napanood ko rin sa YouTube, no. Sayang, pare. Nanginayang ako, pero wala tayong magagawa. Sabi nga nila eh, kung saan ka nabu kung saan ka sumisikat, doon ka rin maglalaos. So kung sumikat ka sa pandaraya, eh sa pandaraya ka rin maglalaos. Yun, ganun lang. So yun, no. Para sa mga iba nating hot topic videos, no, mga D, mga D I Y, no. Lagi niyong i-follow ang aking YouTube vlog, YouTube, uh, TikTok, no.
I-type nyo lang uh, Papa Jake Vlog, Papa Jake Carmoto Vlog yan. Ang poster natin, ang ano naman natin doon, picture yung may ibon sa motor, sa kotse, no? Kasi yun yung vlog natin. So yun guys, uh, maraming salamat, no? Itong sa aking video sana magsilbing aral sa lahat ng mga nagbabalak, no? Huwag tayong magpasilaw sa bari-bariya kasi sabi nga, di baling sumikat kang sumikat ka munang talunan, no? Tapos unti-unti kang nananalo, no? Mas masarap yung ganun kaysa sa umpisa pa lang, no? Sumisikat ka na, yung pala sa bandang huli sisikat ka sa pandaraya. Eh yung, yung sumikat mo sa malinis na paraan, eh matatabunan ng uh, yun, pam- maling pamamaraan mo. Sayang, no? So anong gagawin natin sa ibon mo? Pag nag-quit ka, eh pag pinost mo yan, wala ring bibili kasi kasi ano eh, nandaya ka eh, isipin nila eh, yung ibon mo wala naman talagang tira. Kaya lang tumira kasi nandaya ka, no? So yun lang, no? Sana magsilbing aral. Papa Jake Vlog. Paalam.